Happy birthday, Negra. Negra, nagluto ako ng ano ay spaghetti na aking version. Diba? Kaya, kapit ka lang. Oh, negra ka. 25 ka na. Asawa ka na. Para pag 30 ka na, ba may anak ka na. Malaki na yung anak mo. 4 months, 4 years na. Ay, 4 months, 4 years na nga pala. Pag nag, ano ka ngayon? Diba? <laughs> Nag-aasawa na. Alam mo si, gagawa ka na ng sarili mong ano, version mo ba? Ano si ano, Jinjin, gumawa ng sarili niyang version. Ayan, laging pinapalayas. Diba? Yun lang. Happy birthday, Nene. Hindi ko alam kung paano mag ano, spaghetti. Basta ang alam ko yung version ko. So, kung may version kayo, Gora. <laughs> Yan lang yung sa akin. Gora Bell. Oh, baligtad. Thank you guys. Maya na natin update ko kayo.